Oh, eh, eroplano! Ay! Ano ba yun? Mami, busy-busy ka dyan sa pagbibilang ng benta ya. Mukha enjoy na enjoy mo tong cashier box mo ya. Pero nga ako.
Anong painom? Hindi mo nga ito nire-refillan, bumili ka ng sayo.
Oh. Ah, teka. Bumili pala ng sarili ah. At ito nga, nagmamadali na nga ako pumupunta sa sofa. At isa, dalawa, tatlo, apat, lima pang ang parcel yung natitira. At dahil bumili nga daw ako ng sa akin, para hindi na nga ako mapahiyang makiinom sa kanya, bubuksan ko na nga tong para sa akin. Akala niya ya, meron din ako. Kaya po kayo, huwag na nga din po kayo nakikiinom. Bumili po kayo ng sarili niyo din. Oh, katulad po nito. Buksan na natin, wala nang gunting-gunting. Kami na lang yung gamitan. Oh. Ha? Ha. <laughs>
Daddy, ano yan?
Wala ka na dito. Bahala ka dyan. Hmm. Yan, balik galing nga po ito sa Red Chef. Di ba meron na nga kami mga kawali, mga kaldero. Ngayon, meron akong tumbler. Tingnan niyo may tumbler. Wow! Ganda ng kulay. Oh, hindi na ako makikiinom kay Dayanie. Bahala siya ngayon sa buhay niya. Kala mo ya.
Daddy, ang ganda. Pati tayo. Pambabae yan.
Anong pambabae? Babae ko yo. Hmm, kala mo ya.
<laughs>
Di sa'yo mapupunta to. Tingnan niyo po, napakaganda po ng kulay. May hawakan. At ang galing nga din po, ngayon nga lang ako nakakita ng nalalak po yung inuminan niya. Tingnan niyo. Pag pinindot po dito, kahit anong gawin niyo pong pagbukas po dito sa pinakatakip, ay po bumukas. At pag pinindot niyo naman niya dito sa kabila, oh, <laughs> bumubukas na. <laughs> Ang galing, may lock. Oh, isa pa. Lock. Ay magbukas. I-unlock natin. Oh, saglit lang. Bumubukas. Kaya po dito pa lang po makakasigurado na po kayo na wala pong tutulong tubig. O ano man nga pong ilalagay niyo po dito. At dito naman nga po sa pinakasipsipan po niya, pwede niyo nga din pong gamitin yung buo niyong bibig. Ganito. Dito naman nga po sa maliit na butas, pwede niyo naman nga pong higupin kasi po may pa-straw. Ganito yung. Ito yung straw yun. Oh, napakahaba. At sa taas nga po nito, hanggang eight hundred fifty milliliters nga po yung kakasya dito. At oh, eh, eroplano! Ay! Ano ba yun? Wala kang eroplano. At yung, yung init at lamig lang naman yung pag-uusapan, kayang-kaya din ito. Kung malamig yung ilalagay dito, umaabot siya ng twenty-four hours. Kapag naman mainit, twelve hours. At hindi nga to basta-basta ginawa lang dahil meron nga po itong temperature locking structure six layer. At sa dami nga nun, at para malaman nyo, ito na lang po lahat to. Yan. Samahan nyo ako ipainggit kay Dayanie to. Tara na! <laughs> Dayanie! Ito sa akin, oh. <laughs> Lalagyan ko na ng yelo.
Palit na tayo.
Ayoko nga. Bahala ka.
Lalagyan kita ng tubig.
Hindi na. Kaya ko maglagay ng sarili ko.
Malamig na malamig. Dali na.
Hindi. Kala mo ya. Sabi mo bumili ko ng sa akin. Hindi mo alam meron na ako dyan. Tingnan mo, pipindutin mo lang dito yan.
Bae yan eh.
Pipindutin mo lang. Bubukas na yan. Oo. Tapos iinom na ako. Pwede pa ganito.
O kaya naman, pwede din dito. Mm.
Painom nga.
Yan. Siyempre, ang aral dito, kung ano ginawa sa atin, huwag na natin gawin sa kanila. Pero yung bili ko lang po dito ay five hundred lang. Grabe, tingnan nyo naman talaga. Worth it. At pwedeng pwede nyo po itong pangregalo o sariling gamit. Pwede sa opisina, sa gym, o mag-outdoor po kayo, pwede pwede nyo pong dalhin to. At kaysa nga po bumili ng tubig, edi magdala na lang ng sarili.
Daddy, kung ayaw mo makipagpalit, baka meron din ako dyan.
Ay.